Hindi na nakakapagsalita at sa ilong na rin idinadaan po ang pagkain ng isang nanay sa Antique. Ang simple niya kasing singaw, nauwi sa cancer. At ang posible raw dahilan, ang madalas niyang pagnganganga. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Nagsimula lang sa singaw ang cancer na ngayon sa bibig ng isang ina mula Antique. Ang salarin daw niyan ay ang madalas na pagnganganga niya ng betel nut. Nakabukas na ang panga at butas at tila nabubulok na rin ang bibig ni Nanay Leticia Gumbok, sesenta y sais anyos, taga Santa Fe, Antique. Kwento ng kanyang anak, Setyembre lang noong nakaraang taon nang magkaroon ng singaw si nanay sa kaliwang pisngi, hanggang sa unti-unti itong lumaki at nagsugat.
Yung nagsisimula pa lang ma'am, ah, nagpa-doktor si mama, mga antibiotic yun lang yung ano eh, yung nirereseta sa kanya ma'am. Doon siya sa bahay, lumala, lumalala ng lumalala ma'am, hanggang sa panga niya ma'am, doon sa loob hanggang nabutas na yung pisngi niya ma'am. Luma- ah, hanggang sa lalamunan niya na po yata yun.
Ayon sa espesyalista, si Nanay Leticia ay may oral cavity cancer o cancer sa bibig. Maraming risk factors ang pwedeng dahilan sa pagkakaroon nito, tulad ng pag-inom ng alak, paninigarilyo o exposure sa second-hand smoke, U V exposure o madalas na pagkabilad sa araw, mahinang immune system, dulot ng viral infection, hindi paglilinis ng bibig, pati ang pagnganganga o pagnguya o pagmamama ng betel nut.
So sa kaso ng pasyente, ang na-identify natin na risk factor is yung betel nut chewing or yung pagmamama. This one is a well-studied talaga na pwedeng makakause ng cancer sa oral cavity. So, for example, so long-term chewing kasi ng betel nut can cause uh, yung pangangapal sa may inner cheek. So, uh, can become cancer in five percent of the cases.
Kaya si Doc may paalala sa mga mahilig magmama.
Uh, we should try to educate them regarding this one kasi uh, a lot of uh, my patients that I've seen sa clinic uh, uh, na may bukol sa oral cavity, meron silang uh, history na nagmamama sila or betel nut chewer sila. And at the same time, uh, dapat kumain din tayo ng uh, healthy na mga foods para hindi mababa yung immune system natin.
Ngayon hindi na kayang magsalita ni Nanay Leticia at nilagyan na rin siya ng tubo para idaan sa kanyang ilong ang pagkain. Maraming operasyon pa ang kailangan gawin sa kanya at sasailalim din siya sa mga chemotherapy at radiation.
Ah, ako po ay humingi ng tulong sa inyo <clears throat> sa pangangailangan ni mama, tulad po ng mga ah, Pampers, mga ganyan po, mga wipes, kang, kung sino man yung may ginto ang puso, yung need namin, yung mga may mga essential goods po, ma'am, para kay mama.
Ayon kay Doc, kapag may napansing bukol sa bibig o di kaya may singaw na matagal gumaling, huwag na hayaang lumaki pa, magpakonsulta na agad sa doktor. Tandaan na mas mapapalaki ang gastos kapag ang sakit ay malala na. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.